Ama sa Langit, kami ay lumalapit sa iyo ngayon ng may mapagkumbabang puso, puno ng pagtitiwala at pagsuko sa iyong banal na kalooban. Sa aming mga puso, alam naming Ikaw ang Diyos na may ganap na karunungan at pag-ibig na walang hanggan. Sa aming kahinaan, kami nagtitiwala sa iyo, tulad ng sinasabi sa Kawikaan 3:5-6, na magtiwala kami sa iyo ng buong puso at huwag umasa sa aming sariling pag-unawa. Panginoon, hindi laging madali ang magtiwala, lalo na't ang aming mga landas ay puno ng pagsubok, pag-aalinlangan at sakit. Ngunit sa aming pagsuko, palagi naming hinihintay ang iyong gabay. Panginoon, tulungan mo kaming isuko sa iyo ang aming mga plano, ang aming mga takot, at ang aming pagnanais na kontrolin ang lahat. Sa halip, hayaan mo po kaming magtiwala sa inyong mga plano na laging mas mabuti kaysa sa amin. Ituro mo po sa amin na alalahanin ka sa bawat hakbang ng aming buhay, sa mga desisyon, sa mga paghihirap, at maging sa mga tagumpay, naway Ikaw ang maging sentro ng aming mga puso. Patnubayan mo po kami sa mga landas ng katuwiran, kahit na ang daan ay hindi malinaw sa aming mga mata. Bigyan mo kami ng lakas na sumunod sa iyo ng may pananampalataya, kahit minsan hindi namin nauunawaan ang iyong mga paraan. Panginoon, sa mga sandaling kami natutukso na mag-alala o magduda, paalalahanan mo po kami ng iyong tapat na pangako. Ikaw ang Diyos na hindi kailanman nabibigo at ang iyong pag-ibig ang gabay namin sa bawat araw. Kaya't ngayon, kami lubos na sumusuko sa iyo, ang aming mga pangarap, aming kinabukasan, at aming buhay. Hawakan mo kami sa iyong mga kamay at ituwid ang aming mga landas ayon sa iyong perpektong plano. Sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas, kami nagpupuri at nanalangin. Amen. Nawa ay kumatok sa inyong mga puso ang panalangin natin sa araw na ito. Kung nais ninyo po ang ganitong uri ng panalangin, please consider following and subscribing to our channel. Maaari ninyo rin pong ibahagi ang panalangin na ito sa inyong pamilya, kamag-anak o kaibigan. Hanggang sa muli po, may God bless you and your loved ones always.